Magandang araw at magandang buhay, mga kabarya. Alam nyo ba na ang BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas ay naglabas na naman ng bagong barya? Ito pa nga ay present sa ating mahal na Pangulo kamakailan lamang, August 27, 2024, sa Malacanang. At September 2, ito ay available na sa BSP online store at pagkatapos lamang ng 3 araw, ito ay sold out na. Pero walang nakalagay na mintage kaya hindi natin alam kung sila ba ay maglalabas pa ng panibagong batch. At ito rin ang kauna-unahan sa kasaysayan ng Pilipinas na may ganitong denominasyon. Alam nyo ba kung ano ang aking tinutukoy? Ito ang ating pagkwekwentuhan, ang 750 Piso.
Ang 750 piso ay may dalawang packaging. Unahin na natin ang nakalagay sa acrylic. Sa obverse nito ay makikita ang Intendencia de Manila Building, isang Spanish colonial structure na kung saan ito ang original headquarters ng Central Bank of the Philippines. Mababasa ang Republika ng Pilipinas, parteng taas, at sa parteng baba naman ang denominasyon na 750 piso at sa parteng kanan ang mint mark ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At sa reverse side nito, makikita sa tuktok ang 1949. Ito ang taon na kung saan na-establish ang Bangko Sentral ng Pilipinas. At sa ibaba nito ang diamond na sumisimbolo naman ng nakasulat na 75 years anniversary. Celebrating 75 years of Central Banking in the Philippines at ang taon ngayon na 2024. At sa kanan nito, ang BSP seal. Yan ang pinakabago nilang logo. Makapal ang thickness ng acrylic packaging. Sa tansya ko ay mga 20 mm. At ang height at lapad nito ay 80 by 80 mm. At may leaflet na kasama na kung saan nakasulat dito ang mga detalye tungkol sa barya at ang kanyang mga technical specifications. Espesyal din ang pagkakagawa ng box. Naka-emboss dito ang mababasa sa reverse side ng coin. Sa ngayon mga kabarya, ito ay sold out na. Pero hindi natin alam kung ang BSP ay maglalabas pa ng panibagong batch dahil wala naman akong nabasa na mintage o dami ng gagawin nila. Isunod naman natin ang pangalawang packaging. Nakita nyo naman, box pa lang panalo na at mas malaki. Ganda ng packaging dahil ito ay gawa sa special wooden packaging. At kapag plinip mo itong nasa harap, yan, mababasa mo na. 75, may diamond sa taas at ang logo ng BSP. At sa gitna nito, ang barya. Sa baba ay mababasa ang Celebrating 75 Years of Central Banking in the Philippines. At yung plinip natin na part kanina, ito ang magsisilbing stand dahil nakadesign siya na pang-display. At ang technical specifications ng barya, ito ay gawa sa 99.99% silver o purong pilak. May bigat na 1 troy ounce o ang katumbas nito sa gramo ay 31.1 Grams at ang diameter ay 38.6 mm. Reeded ang edge. Ito nga pala ay nagkaiba lamang sa packaging pero ang coin ay parehas lamang. Mas mahal lamang ng kaunti ang naka-special wooden packaging. Pero sa ngayon mga kabarya, ang dalawa na to ay sold out na. At siya nga pala mga kabarya, kung gusto nyong mabasa ang buong detalye ng barya ng 750 piso at pamilyar ka sa numista.com na kung saan dito makikita ang lahat ng barya around the world. I-search mo lang ang 750 piso at dyan mga kabarya, makikita mo na ang mga detalye tungkol dito at kung iyong mapapansin sino ang nagpatala ng catalog, walang iba kundi ang inyong lingkod na si Kwentong Barya. Dahil nga ito ang pinakabago at naunahan ko ang mga nagpapatala nito, kaya't swerte dahil tayo ay may naiambag sa mga kabarya natin na may hilig mangolekta. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.